Yeah.
Ano mahina? Malakas tukan, hindi ang gulo. Ano yan? No.
Happy birthday, ate.
Kinabahan ako dun.
Ah, pagod na pagod ako ay pagod.
Oh, pagod na pagod. Bumaba ka dyan!
Uy!
Oh.
Ngayon na tayo pupunta?
Oo. Grabe, kinabahan ako dun.
Ha?
Gusto ko mag-relax, pero kinabahan ako.
Bakit?
Diyos ko. Sisip ay magpaandar, grabe.
Ha?
Magpaandar rin.
Sino?
Ano yun? Josepa.
Ay, oo.
Lumpia. Ang Shanghai. Shanghai ako. Diyos ko po. Grabe magpaandar.
Ngayon na tayo pupunta?
Oo. Andun yung bigas mo.
Ha?
Andun yung bigas mo.
Ikaw mag-interview.
Sige.
Ikaw mag-interview.
Tapos, ikaw na.
Ha? Ikaw! Sasamahan lang kita. O, mag-B T S ako.
Bakit ako?
Hindi! Kaya nga binibigay ko sa'yo kasi vlog ko yun. Kasi kayo magbibigay ng ayuda.
Oh.
Ano eh?
Kaya mo.
Ano eh?
Bahala na, sige na, tara na.
Parang nga may upload ka.
Ha? Ma, ano, dalhin ko to.
Videoan mo daw siya. Itapat mo sa kanya! Tapat naman yan sa'yo!
Ay! Rengge, tingin ka dito. Eh, Bobby. Huwag ka maingay. Hindi ko na makakapag.
Four? Four sack of rice. Siyempre, ayuda para kay Madam Maria. Yan.
Vlog ko talaga ang anak ko.
At salamat nga pala sa isang cameraman dito na batang-bata. Ayan. Thank you so much.
Natapusin ko lang to.
Mamadali ba kayo?
Hindi naman. Ayan ang aking ano, yun ang aking ibibigay doon.
Hindi naman pala eh.
Tapos, bigay na lang tayo ng isang uh, bigas.
Hindi naman pala kayo nagmamadali. Ang dami naman bigas.
Ay, sa'yo nga pang ayuda mo ay.
Ano all?
Di ba apat sabi ko?
Tapos bibigyan natin.
Yan, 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 yan!
<laughs> Busit! Nakakairita ng tao.
Yan, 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 yan. Dala kayo dyan ng ano?
Ah?
Ng kamote. Ng, ano tawag dyan?
Ano na naman sa'yo?
Kalabasa. Kumakain kayo kalabasa.
Ay, oo ah! Ano yun?
Ayan, mamaya na. Ay, hindi naman kayo nagmamadali, di ba?
Hindi naman.
Hindi pa kayo nagmerienda.
Ah, eh, sus ko.
Magluto muna tayo.
O ako na magbalot. Maghugas muna ako ng kamay.
Sige, balutin mo to.
Balutin mo ako sa hiwaga ng iyong pagmamahal.
Kasi nagpapaluto yung isa at birthday niya.
Ay, sino?
Yung pamangkin ko.
Ah, yung pamangkin mo eh.
Lutuan ko lang saglit para may pagkain tayo.
Ayan. So, tulungan ko na siya mag, ano. Tulungan ko na siya mag uh, balot. Wala naman na ano, di ba?
Ha?
Yung,
Bumaba! Bumaba nga kayo dyan. Pag ako nakaalis dito, umanda kayo. Sandali lang.
Ala, grabe, nagalit na oh.
nakari... Ay!
Sandali lang ha!
Ala!
Sandali lang.
Na ano na, wala na yung ano.
Hintayin niyong matapos ako dito. Sandali lang.
Luluto nga tayo ngayon ng uh, lumpia. Ayan. So, lumpia ang ating niluluto. Ano bayad? Ayan. So, may spaghetti na siya.
Bayad daw sa pagbablog.
Fifty.
Ano? Ang mahal naman ang talent fee mo.
Fifty.
Oo nga, ang mahal ng ano yan. Ipaano mo na yan, ate?
Bayad daw sa pagbablog daw niya.
<laughs> Oh, gara.
Babayad ba ng videographer?
<laughs> Oo ga. May bayad ba gayon?
Wala nang libre ngayon.
Walang free. Tandaan mo, walang free ngayon, ate eh, Maria. Pati yung anak mo, nakiki, ano na din, nakikibayad na din ng ano, ah.
Ko, kaya ako. Mo naman po. Bayad dyan sa ano.
Oo, kahit mo alam kung buraot o business minded eh.
<laughs> Gara nga yun.
Turon at spaghetti. Easy yung dalawa.
Ito kinakanta.
Juicy Vlog and Maria Cusinera.
Tara na, kain na tayo. Saan nyo, dalhin ko, dalhin mo.
Mukha sa taas na.
Uy, daming spaghetti ah.
Mahina lang. Ano mahina? Malakas tukan, hindi ang gulo. Tama yan. No.
Happy birthday, ate.
No, takpan mo na lang pa. Takpan mo na lang.
Ni Andre.
Hmm.
Kaya ako masyado matamis.
Ayun na.
Ang init.
Payong ka.
Narinig mo yon? Hindi ako masyado matamis.
Ayan, nagluto nga tayo ng ano, yung prinitong wrapper, lumpia wrapper, yung ano yan.
Pag mainit, magpayong.
Tapos nagme-merienda na kami. Ayan, merienda po tayo. Nagpapamerienda si Maria Cosinera dito.
Merienda lang, wala tayo.
Merienda.
Hello, wag ka bumagkat.
Merienda lang.
Oy, merienda na kayo! Ito, oy. Oh. Merienda na, merienda na.